Mirror, mirror on the wall, who's the fairest of them all? BH!
Oh.
May nanalo na!
Aba, bonggang-bongga si Madam Sara Duterte.
Oo.
Nakapag-Halloween party na. Ano siya?
Oo.
Snow White?
Oo, ganda-gandahan.
Sa bagay, mga kabatang helmet, si Snow White yung natutulog lang, no? <laughs> Hindi siya ba?
<laughs>
Ay, si Sleeping Beauty yon.
Yung Sleeping Beauty.
Si Snow White and the...
Yung nabilaukan.
Oo, and the Seven Dwarfs.
And the 7 confidential funds.
Ayun nga eh. And the Seven Confidential Funds.
Confidential funds.
Andiyan sila Mary Grace Piattos, si Erwin Ewan.
Ah.
Ah, hindi lang 7 pa lang. Ano niya?
Oo.
Dapat 1, 1 to 5 M.
And the many funds. Ah, in 11-day funds.
Diba? Kakaloka, mga kabatang helmet, no? Yan ang BP nyo. Ganda-gandahan.
Ganda-ganda!
<laughs> Kakaloka.
Muntik nang magsabay.
Hindi kasi sabay. <laughs> Hep, hep!
Hooray!
<laughs> Nakakaloka. Buti pa si Mayor Leni Robredo, no? Trabaho lang. Diba?
Oo.
Trabaho goals tayo.
Oo.
Diba? At saka ito ha, mga batang helmet. Ano naman sinasabi nitong si Mr. Robin Padilla? Ano? Si, ano daw? VP Leni? Parehas lang daw ni Madam Sara? Sa parte.
Ah, parehas lang daw ang ginawa no ni Sara nyo.
Sa parte. Kuya, sa parte.
Eh baka maraming parte, partehan.
Parte ng, oo, taga maraming parte-partihan.
Oo.
Pinagparti-partihan na eh.
Oo.
Pero, yung no gift policy na yan, di ba, video ka pa?
Hmm.
Kasi nga, di ba, kay Mayor Leni Robredo, walang korupsyon. Talagang transparency, accountability, hindi ka pwede magpadulas, di ba?
Mm.
Tapos ano daw to? Parehas lang daw kay Madam Sara Duterte. No, talaga ba?
Oo.
Kailan nabalita yan? Kailan na-implement yan? Parang,
Di ba kasali ba doon yung mga sobre?
ano ba yan? Di ba? Yung sobre? Di ba?
Oo.
Sa DepEd?
Oo.
Kakaloka.
Kasali ba yun?
Ano ba to? Ha? Takutan? Ito ba yung ano? Ito ba yung panakot?
Wa
<laughs> Nakakatakot naman ang script ngayon. Nakakagimbal. Pero anyway, highway, mga batang helmet, bili na kayo.
Mm.
<laughs> Oo nga pala, i-check nyo yung ating TikTok account dahil may mga customized pillow doon. So, ito yung mga pinakamaganda na unique gift. Lalo na ngayon, magki-Kris Kringle na at Pasko, di ba, Videographer?
Oo.
Pwede po kayo <laughs>
Dapat mukha mo pinaglalagay mo dyan eh.
Susunod yung mukha.
Hinayupak ka.
<laughs> Susunod yung mukha ko, mga kabatang helmet. Pero ito kasi,
Hinayupak ka talaga. Dami-daming pwedeng maging model.
bakit? Maganda naman si Videographer. Oh, nako, may mga magko-comment dyan. Sila Sir Boogie.
Ah, maganda ako.
Oh nga pala, Videographer.
Ah.
Sabi ni Ma'am Elvira Velayo, tsaka ni Sir Bert, Videographer, yun nga, yung sa subtitle.
Mm.
Opo, pasensya na kayo. Super busy talaga ako sa work. Hindi ko nalalapatan na nung ano, subtitle. Kasi sana, di ba, natatranslate natin in Tagalog or English para maintindihan.
Oo.
Gagawin po natin sa mga susunod na araw. Pero maraming maraming salamat talaga sa mga suggestions and comments nyo po.
Maraming salamat po.
Pero ayan nga mga batang helmet, hanapin nyo na lang to sa TikTok account Natin. Alam ni Sir Aistero yan, yung TikTok account natin.
Ah.
Laging nandun si Sir Aistero sa live natin sa TikTok. Kaya maraming maraming salamat po. Hanapin nyo lang sa Yellow Basket yung customized pillow. Murang-mura lang po ito. Nasa 130. O, di ba?
Yes.
Papadala nyo po yung mukha nyo or kung <laughs> sino po yung gusto niya.
<laughs> Dala yung mukha mo. Mukha mo, ne?
O, bakit, Videographer?
Ah.
Papagawa natin si Mayor Leni Robredo. Picture naman ni Mayor Leni.
Ah, mukha niya.
Oo, tapos may mga sizes din tong mga unan na to, mga batang helmet.
Huwag mo na ilapit. Nakakarimaring.
Bakit, Videographer?
Wala, nakakarima.
Maganda ka naman, oh.
Tigilan mo.
Pero ayan nga mga batang helmet.
Baka hindi makabenta.
<laughs> Pero ayan nga mga batang helmet. Comment nyo dyan kung ano masasabi nyo. Basta ang alam ko lang, mirror, mirror on the wall. Who's the
Who's the fairest of them all? Muntik na sila magsabay.
<laughs> Mga ganun-ganun pa sila. Hep, hep!
Hooray!
Hooray!
Hey, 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 hooray!
Hep, hep! O, diba? O, basta kung nagustuhan mo ang video to, ulit mo mag-subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa mga in-upload ko namin video ko pa. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, nag-helmet din ang book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Mirror, mirror on the wall, ang pangit mo kaya?
Paano pag ganun yung Paano pag ganun yung mirror?
<laughs> Sumagot.
Iba pala ang sinagot.
Sige nga ikaw, kung may kaharap ka ngayong salamin, anong itatanong mo?
Ano? Oh. Nasaan na ang kaban ng bayan?
Okay, next topic please.
Ha? Ba't ba naman salamin?
Hindi maganda yung tanong.
Ba't ba naman salamin?